Andito na ang barge ng Oresa.
Umabante na papuntang Fort Santiago.
Sakali mag-umpisa na. Dito na nakapwesto ang barge. Ito yung naging ano na lang, sidewalk na lang talaga. Hindi na sa esplanade. Pwede na. Pero man buhos.
Ito na yung main entrance ng Phase one C.
Mga plain ano pa lang dito. Semento sa gilid. Itong hagdan plain pa rin. Hindi na semento. So, dun tayo sa view deck. Ito may design. Ang, ang sukat nito mga tiendas o shops, ano mga nasa four and a half meters by three and a half meters. Oh. Dito rin walang ilaw. Kaunti lang, wala masyado. Namamasyal.
Finishing touches pa. Tapos ganito yung view mo.
Yung mga gilid pa. Ayan. Yung mga ilaw din dun sa baba. Ayan. Yung mga abang ng mga tubo. Ayan.
Para sa mga ilaw sa pader.
Andito na ang mga beams. Ay, buhos na. Pwede na. Pero mga buhos. Oh. Yun pa yung pagdudugtungin.
Ito na lang parte na to ang hindi pa nasisimulan lagyan ng elevated walkway, view deck.
Hmm. Buti na lang wala pa mga bagong ano to, vandals. Ay, ano na. Ito na yung ramp. Ayun. Ayan. Architect's perspective. So, ayan, yung mga nagbabike, naglalakad. Ano? Naayos yung isa.
Mas maganda tong mga bagong balustre. Ito single post lang. Single bulb. Ito. Sana mapalitan to. Yung mga balustre. Mm. Ito na yung barge. Dito tayo sa kabila. Hindi natin makikita dito. Ito yung naging ano na lang, sidewalk na lang talaga. Hindi na siya esplanade. Ito na yung barge. Nagsisimula na rin dito. Wala pa. Lumipat pa lang dito. Ayan. Mag-uumpisa na kaya dito. Hindi pa natin alam. Baka lumipat pa lang. O lumipat lang ng pwesto. Baka sakali mag-umpisa na. Dito na nakapwesto ang barge. May kargang mga concrete na post. Ito yung malaking bakanteng lote. Papunta ng Fort Santiago. May mayroon na siya mga dati pang balustre. May park na uh, hindi na natuloy. May harang na dito. Ano kaya? Babaon na kaya dito ng mga poste hanggang Delpan Bridge. Doon ang Fort Santiago yun. May mga namamasyal, mga turista doon. Oh. Ang ganda nito pag napagdugtong na hanggang doon. Meron na rin, no? Linear park doon.
Dito yung natanggal na yung mga kable. May mga nakarolyo pa yung iba. Yan, malinis na. Ayun pa ang mga aalisin, napakarami pa. Mga spaghetti wire. Papasok ng Intramuros. Ayan, diba? Ayan. Dami pa rin mga spaghetti wires dito sa Bureau of Immigration. Yun. Ang kapal ng ano dito, mga kable. Ito, nasa ano tayo? Paanan ng Binondo Intramuros Bridge sa Muelle de la Industria. Ayan. Ito ng barge. Yan yung matagal ng mga balustre o linear park. Hanggang ano yan sa Fort Santiago. Ayan. Diba, meron na.
Daming puno dun sa Fort Santiago.
Ayan. Nag-iba pa dun. Ayun. Hanggang dun. Ayun, ang mga turista. Nasa gilid ng Ilog Pasig. Ayun, ang dami. Lapit nga lang niya sa ano, sa Delpan Bridge. Ayun. Delpan Bridge. Kita dito yung ginagawang tower ng um, Manila Cathedral.
Yan, malinis ang Binondo Intramuros Bridge. Meron nga lang graffiti yung handrails. Ito, barge. Oresa, Batangas ang nakalagay. Ito, oh. Ayun. Andito na ang barge ng Oresa.
Kaunti pa at nasa Delpan Bridge na. Maraming mga bahay na kailangan i-relocate. Sana mag-umpisa na para makarating na ng Baseco at gumanda ng lugar.
Ito yung napakalaking bakante pa. Ah, lote. Hanggang dito yung pader ng Intramuros. Hmm. Pero wala akong nakikitang naglalakad, namamasyal. Mga nakapark na sasakyan. Yung tendensya. Walang ano dito eh. May bike lane pero walang pathwalk nilagay. Ayan. Thank you for watching po ulit. Spaghetti wires. Ayan. Plaza España. Kawawa naman tong Plaza España. Ayan. Kinalawang na yung statwa. Rebulto.